Today is Sunday, mga idol. Ayan, delivery day. Ayan. Si Tong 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 Chaulo. Ayan o, si Tong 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 Chaulo. Oh. Sino si Tralaleo, Tralala? Spider-Man ka? Sino si Tralaleo? So haba ng traffic. Ayan, what happening? May aksidente kaya sa dulo? Baka may prosesyon. Si Tong Tong Chaulo.
Tong Tong Tower.
Tong Tong Chaul. Si Tralaleo, Tralaleo, Tralala. Eh.
Tong Tong Tower.
Taragis, ang Spider-Man, mo taragis. Ayan si Tralaleo, magdi-deliver sa si Tralala, ayan o. Ah, traffic. Ah, traffic si Tralaleo. Taragis, ayan o.
Tong Tong Spa. Tong Tong Tower.
Tong Tong Sahur ka, si Tralaleo Spider-Man, ayan o. Taragis, tatalon. Tatalon na sa Spider-Man, mo taragis. Naka-jacket, napakainit, ayan o. Taragis na yan, napaka-traffic guys, oh, ayan o. Traffic oh. Tralaleo, taragis, oh. Taragis oh. Yung bata ko, nakatulog na mga idol oh, sa deliver oh, ayan oh. Ayan oh. Ayan mga idol oh, nandito kami sa Freedom Park oh, sa Kalbo oh, sa Lugawan oh. Ayan oh. At patuloy pa rin kami nag-deliver dito, ayan mga idol oh. Pinipick upin yung mga delivery dito, ayan mga idol oh. Ay si Bobby Saglit, tulog oh. Bili na mango float oh. Ito na kuya, okay na to ano. Dalawa, sige sa akin Bobby. Bargain mga idol oh. 100 lang oh. Ayan oh. Naka-mango float oh. Thank you. Tara, okay. Ayan oh. Mango float oh. Nakabudol. Ayan oh. We're here at Freedom Park mga boss. At mag-deliver kami. Ano, tulog yung bata ko. Ayan oh, si manager oh. O master, sukli mo. Ayan si Tralaleo Trolala. Ayan mga boss oh, busy si master. Ayan oh. Pinipick up na dito yung mga order nila. Ayan oh. Ayan oh. Oh.
Puno, puno. Puno dito, promo. Promo ba? Ba't puno? Ha? Kapampam promo ba? Ba't puno? Rio, huwag ka malikot. Oo, oh, ayan. Sige, tayo, tayo, tayo. <laughs> Nagtago. Ay. Bayan na, kuya. Ayan o. Ayan o, solbo. Solbo sa mampa mo. Kuya. Tama, kita yan. Ginagawang soup yung gravy, ano. <laughs> Ginagawang soup yung tama yung gravy. Ayan, mga boss, oh. Ginagawang soup. Magre-refill tayo ng gravy. Guys, huwag na kayo mag-Jollibee. Mag-McDo na lang kayo. Yung gravy, oh. Solve si kuya, oh. Oh. Busog, oh. Parang kasi inubos yung gravy, oh. Oh. <laughs> Inubos, oh. <laughs> Inubos, oh.
Ayan o, inubos ng mga gravy ng bata ko. Oh, ay puta rin, sumayaw, sumayaw. Ay, talaga guys, oh. Oh, bumanat, oh, bumanat. Bumanat, bumanat. Sakay na sa helicopter natin. Sa kolong-kolong helicopter natin. Sakay na, bilis. Uwi na tayo. Bye-bye na dito, bye-bye na guys. Ano? Bye-bye.